Mga kababayan, nasa linya natin ngayon si Senator Imee Marcos. Senador, magandang umaga po.
Naku, magandang umaga, Alex, at maraming maraming salamat sa RMN Palawan na binigyan tayo ng pagkakataon. At maraming salamat at na-appreciate ninyo. Takot na takot ako dun sa hearing kung tutuusin, ang dami-daming taga-gobyerno, sangkatutak yung kabinete, sangkatutak yung pulis, ang dai-dai nating AFP, ang dami nila eh, dun sa pumunta sa Senado. Eh ako halos mag-isa lang eh. Kaya medyo talagang pinag-aralan natin at gusto natin ipaliwanag sa taong bayan kasi hindi naman simpleng bagay ito eh. International law, isipin mo, hindi naman lahat ng abogado nakakaintindi yan.
Correct.
At kinakailangan talagang maintindihan natin kasi talagang masyadong masama ang damdamin ng marami, masyadong maraming umiiyak. Eh, sa kabila ng emosyon, kailangan intindihin kung ano nangyayari at higit sa lahat kung ano pa ang dapat gawin na ayon sa batas.
Okay. Now, nagkataon na ang midterm elections is already there. Malapit na. In fact, Next Friday, Ma'am Senator, next Friday ay mag-umpisa na ang hudyat ng kampanya para sa mga local elected positions from the governor down to the last number of Sangguniang Bayan sa mga maliliit na bayan sa buong Pilipinas.
Tama.
Now, pagkatapos, medyo, hindi lang medyo, ngunit mainit, matindi ang tunggalian ng magkabilang panig when it comes to senatorial race. Now, hindi namin alam kung what will become, ano ang magiging picture, pero siguro unahin ko muna ng tanong. Ito, diretsahang tanong, Madam Senator. Kahapon sa program ko Public Agenda, I declared I will vote for you because sa ipinamalas mong pagka maka-Pilipino at pagka makabansa, no? Hindi mo inalintana na kapatid mo ang nakaupo sa palasyo bilang presidente. Ginampanan mo ng husto, buong husay, at of course, hinarap mo ang mga powers that be sa Senate Committee hearing ng walang takot at bahid na alinlangan. Dahil doon, marami ang sumaludo sa iyo sa buong bansa at mga Pilipino sa buong mundo. Pero ang tanong ganito, hindi ka naman kabilang sa partido ni former President Duterte, hindi ka PDP. Dito ka napabilang sa Alyansa ng Makabagong Pilipinas at hindi namin alam. Ayaw namin magmarites kasi nabanggit yun sa Senate hearing mo ang term na chismis, marites. Hindi ko maintindihan pati marites ngayon pinapatulan na pala. Anyway, Senator, ang hindi namin maintindihan, Nilagay mo talaga sa risgo ang kandidatura mo for re-election.
Grabe.
Diyan humanga ang maraming Pilipino. Ibig sabihin, hindi mo tiningnan that you are running for re-election. Ang tiningnan mo, ang karapatan ng Pilipino, ang social justice, because of what had happened in the past, which you also articulated during the Senate hearing, na ayaw nyo mangyari pa yung mga nangyari noon na masakit para sa lahat. Now, question. Sa Cavite kagabi, nung nagtalumpati ang ating mahal na Pangulo, si BBM, which everybody knows, kapatid mo, eh hindi man lang nabanggit ang pangalan mo nakasama doon sa rally, I mean sa mga kandidato ng Alyansa ng Makabagong Pilipinas. Ikaw ba ay kabilang pa dito sa partido? O ikaw ba ay hindi na kinukonsidera ng partido? Anong take mo dito, Senator Imee Marcos?
Yes, Alex, at sa lahat ng nakikinig sa Palawan. Umpisa pa lang nitong kampanya, nag-aalinlangan na ako sa alyansa kasi sabi ko, ayoko ng gulo. Itong nangyayari sa ating bansa, hindi ito matatapos ng maayos, hahantong ito sa away. Ayokong magkampi-kampi kasi magkaibigan, kamag-anak, mahal ko talaga sila. Eh, paano ba naman to? Kaya umpisa pa lang sinabi ko, independent ako. Pero doon sa Laoag, sabi ko, sasama ako kasi malapit naman ako sa lokal, malapit ako sa mga local leaders, sumasama ako. Pero ngayon, sa totoo lang, sa nangyari dito kay Presidente Duterte at sa ating bansa, ako'y biglang nagbago eh, dahil parang tututukan ko na lang ito. Siyasatin natin maigi yung nangyayari at siguraduhin natin na kinakailangan tatalima tayo sa batas. Yung politika, yung eleksyon, okay lang yan. Pero sinabi ko naman sa umpisa, independent ako. Tututok muna ako dito dahil isipin mo, magsisenador ka, sigurado ka ba na may republika pa? Eh, sinuko na natin yung ating dating Pangulo. Binigay natin isang mamamayang Pilipino para husgahan sa ibang bansa na wala man lang kaso doon. Ano ba naman klase to? Kaya't soberanya na at kalayaan ng Pilipinas ang pinag-uusapan. Kayo na mga taga-Palawan, alam ninyo, araw-araw nakikita ninyo dyan sa West Philippine Sea ang problema natin. Pinaglalaban ninyo yung ating bansa. Ako ganun din. Kasi anong bale ng pagiging opisyal? Sikat ka nga na politiko, kilala ka, pero yung bansa mo naman ay lumulubog. Hindi ako papayag nun eh.
Okay, point blank na question. Ibig sabihin, kahit hindi ka na bibitbitin ng partido ng Alyansa para sa Makabagong Pilipinas, so sabihin na natin, hindi ka natutulungan ng ating mahal na Pangulo, yung kapatid mo, si BBM, eh, okay lang ba sa'yo o kaya pa rin natin gampanan ang ating kandidatura at palagay ko naman mananalo ka eh?
Hindi naman ako nakikipag-away miski kanino, mahal, mahal ko ang aking kapatid. Kaya lang, eto nga, ang trabaho ko din naman ay nangingibabaw na yung batas natin at ang soberanya ng Pilipinas ang nauna. Kaya wala tayong magagawa. Siniyasat natin, nag-undertake tayo ng investigation. Hindi ba, Alex, trabaho rin ng media yan. Alamin kung ano nangyayari.
Correct.
Eh ba, hindi mo naman ginugusto yung lalabas eh. Eh lumabas na gano'n, ano pang gagawin ko? Alangan naman pagtakpan natin. Kailangan ang batas ang umiiral higit sa lahat, ang batas ng Diyos. Kasi isipin mo, tinangay ang isang matanda, parang lolo mo, eh tinangay at dinala sa ibang bansa. Sabi nga nung iba, malalim ang hugot ko. Kasi yung nakikita ko, yung tatay ko, eh dinala sa Amerika at namatay yun sa kasamaan ng loob. At Tigong sabi niya, haharapin ko lahat ng kaso, basta sa Pilipinas. Eh, ganoon din si Presidente Duterte, ibalik na ninyo ako sa Pilipinas. Doon tayo maghusga, maglitis, yan, haharapin ko.
Okay. Eh, kukunin kong tanong ng isa sa mga viewers natin dahil sa nangyaring Senate investigation due to Senate Committee on Foreign Relations. Actually, ang sabi ng iba, iba ang Senate magdala ng hearing, no, kaysa dito sa mababang kapulungan, but that is water under the bridge. Kasi sa kabila ng tambad na, nakikita na po yung kung sino nagsisinungaling, sino nagpapalusot.com, yung iba pati marites, patulan pa, gagawing dahilan, pero kalmado ang komitiba, no?
Oo. <laughs>
Pero ang taong bayan nakikinig, nanonood, nakikita ng taong bayan kung sino nagpapalusot. Now, question dito ng isa sa mga viewers natin, ano na po ba ang susunod na hakbang ni Senator Imee Marcos or may ginagawa na bang hakbang para maipabalik sa Pilipinas or mapabalik sa Pilipinas ang dating Pangulo?
Well, ang akin, pinag-aaralan namin kasi naghahanap ako ng testigo. Nakita ninyo, yung buong gobyerno nandun, kadami-dami nila. Hirap na hirap ako kumuha ng testigo sa totoo lang. Mabuti nakalampag si VP Sara, alas 3 ng umaga, eh nagtestigo. Mabuti na lang. At ganun din yung profesor, sana madagdagan pa yung mga ex-justice kasi kailangan natin ng resource persons at napakahirap at technical ng international law. Sana may testigo ako at marinig din natin sila. At yun nga, eh, kinakailangan talagang matapos to. Kung makabuo ako ng magandang panel at sila ang mga dalubhasa maghahatol at magpapaliwanag sa atin, pwede siguro magkaroon ng isa pang hearing. Pero sa kabila nito, ang mahalaga, eh, Maipagtanggol natin ang ating mga karapatan. Nakita naman natin yung aresto, nakita natin yung paglabag, miski sa international law. Kaya ang ayaw natin, eh, maulit pa ito. Kasi ang investigasyon sa Senado in aid of legislation, ano ang pwede natin baguhin at ano ang dapat na masusunod. Kasi nakita naman natin, mali-mali na yung ginagawa. Kaya meron pa daw maaaresto, dadamputin na naman ganon. Papayag ba tayo? Huwag tayong papayag. Kaya alamin natin ang nangyari, tapos itama natin yung mali. Higit sa lahat, hindi na dapat kailanman mangyari sa Pilipino na kukunin siya sa sarili niyang bayan, dadalhin sa ibang bansa at doon hahatulan. Huwag na tayong papayag ng ganon. At yung ating mga OFW, kawawa naman, lahat sila nagsisitawag. Paano niyo kami ipagtatanggol? Nandito kami sa ibang bansa. Kung diyan mismo sa Pilipinas, presidente, hindi maipagtanggol. Yan nagagalit yung OFW natin at nangangamba. Takot na takot ang lahat. Kung magagawa yan sa dating Pangulo, paano na lang kami? Ayun talaga ang tamang tanong.
Okay.
Dapat mangibabaw sa lahat ang batas, ang tamang procedure, lahat ng karapatang pantao na nandyan sa ating konstitusyon. Kung sa bagay, pati yung batas ng Diyos, pwede bang inaapi ang matatanda at may sakit? Hindi rin tama talaga.
Okay, Senator, may tanong pa rito. Ang mga viewers natin nagtatanong ngayon, pero yung tanong niya, gusto ko rin sanang itanong, no? March 11, narinig ka namin at narinig ka ng mga Filipino sa buong mundo na nag-react the way the former president has been treated and was arrested, no? Lumabas naman yan sa transcript at actual na Senate Foreign Relations Investigation. Nag-react din si Senator Jinggoy Estrada kasi isa siya sa nakaka-relate sa sitwasyon. Now, may nagtanong dito, had you ever have the chance to talk to our president, yung kapatid mo, in line sa tanong ng isang viewer natin na yon na si Ayani Kors, sabi niya, bakit hindi mo, Senator, kausapin ang kapatid mo tungkol dito kung anong end goal na gusto mo mangyari as chairman ng Senate Committee on Foreign Relations?
Alam ninyo, dati, ang dali-dali sana kausapin si Bongbong. Eh ngayon, aminin ko, mula nung naging Pangulo yan, bago pa maging Pangulo, bago pa nahalal, talagang hindi na kami nakakapag-usap ng maayos. Marami ng tao na nandyan sa paligid at tila pinapalayo kami. Kaya eto nga, masama sa kalooban, pero sinasabi ko yung totoo, hindi ko na siya nakakausap eh. Kung sana nakikinig pa at nagpapaliwanag sana kami sa isa't isa. Mahal ko yun eh, kapatid ko, hindi ko aawayin yun.
Siyempre, siyempre.
Kaya lang, ang dami-daming tao na talagang pinagbabawalan kami na mag-usap. Ako, hindi ko na nakakausap yan. Matagal na talaga. Nakikita ko na lang sa official na sitwasyon, kadami-daming tao, hindi mo naman makausap din.
At yun nga, pag may family gathering naman, eh, hindi na rin ako masyadong nakakapunta kasi kung minsan, alam mo naman, eh, pinapalayo ka rin. Kaya hindi na maganda eh. Hindi na talaga maganda. Kaya napipilitan ako magsalita tungkol dito sa PI. Kung maalala ninyo, hindi talaga ako mahilig sa investigasyon. Last year, hindi ko matiis kasi talagang papalitan pala yung constitution ng People's Initiative. Kaya napilitan tayo doon sa mga suhulan, sa mga peke pirma, peking pirma. Pagkatapos noon, doon sa budget, abay, hindi naman ako nakatiis at halimbawa, yung Palawan, ang dami-dami pang kailangan dyan. Very promising ang Palawan. Kulang na kulang sa infrastructure, kulang sa kuryente, kulang sa kung ano-ano.
Correct.
Gusto natin maging tourism hub. Wala naman doon sa budget. Umalma ako. Eh, hindi ko na masabi sa kanya, pinapaabot ko. Sabi ko, mali ito, wag mong pirmahan. Ayun, sinabi ko na sa Senate. Eh, ngayon, ito na naman ang nangyari. Dinampot ng presidente. Abay, gusto ko sabihin sa kanya, mali itong advice nila. Sinasabi nila, obligado tayo. Baka linilinlang ang ating Pangulo.
Okay. If, for example, granting for the sake of presentation, discussion this morning via Kapehan sa Palawan, if you ever have the chance or had a chance na makausap si President Bongbong Marcos, anong gusto mong sabihin sa kanya, Senator Imee?
Well, ang gusto kong sabihin, eh, yung sinasabi ko sa lahat na wala ito sa politika. Wala rito ang Marcos. Wala rin dito sa Duterte. Wala itong kinalaman sa mga pami-pamilya, sa politika, sa eleksyon. Wala itong ibig sabihin. Ang ibig sabihin nito ay talagang ipagtanggol natin ang Republika ng Pilipinas. Kasi kapag ganito, na ibang bansa na at ibang mga korte na ang pumapasok, parang inaamin na natin na wala nang kabuluhan ang korte dito sa Pilipinas. Walang kabuluhan ang mga abogado at mga huwes. Walang kabuluhan ang soberanya natin. Kaya nga, hindi ko tatanggapin to at kahit may eleksyon, nakatutok po ako dito eh. Hindi na ako nangangampanya. Kasi kailangan lumabas ang katotohanan. Kailangan ipaglaban natin ang Pilipinas. Kung ang ating mga mangingisda dyan sa Palawan araw-araw kaharap ng mga dambuhalang barko, kung yung mga sundalo natin lumalayag para harapin yung mga pumapasok sa ating karagatan, eh dapat bawat isa sa atin gawin natin ang ating makakaya upang ipagtanggol ang ating soberanya at kalayaan. Eh bilang senador, ito ang magawa ko eh.
Okay.
So, ito, isisiwalat ko kung ano yung katotohanan, eh, kung sinong tatamaan, tiisan na lang po tayo. Kahit mahal kita, kung may mahal, may mali dyan, eh, wala tayong magagawa. Ang magkapatid na Remulla, ang lapit-lapit ng Remulla sa pamilya namin, eh, wala akong magawa eh. Tatanong ko at tatanong dahil Obligasyon natin yan bilang Pilipino, bilang mamamayan, gawin natin ang lahat magagawa natin upang ipaglaban ang ating kalayaan.
Okay, may tanong dito ang isang website, no? Maya Bay Blog, sabi niya, ngunit Bay Blog, sabi niya, ngunit ang tanong, sabi niya rito, Senator Imee Marcos, ma'am, ang tanong po, makakasuhan ba o walang mangyari after the hearing o ano pang mangyari? May mga maari bang makasuhan doon sa mga resulta ng, of course, pagganap ng Senate Committee on Foreign Relations, Madam Senator?
Well, tignan natin. Alam niyo yung investigasyon sa Senado, sa Kongreso, hindi naman dapat talaga nagkakaso yan, di ba? Kasi in aid of legislation, para magkaroon ng mga bagong batas. Pero nakakapag-recommend kami pag kitang-kita na mali na talaga yung ginagawa at labag sa batas, abay, pwede naman kami mag-recommend na patawan na ng kaso yan. At yun ang mangyayari. Pero ang importante, eh, tignan natin ano ba talaga ang tamang proseso para ipagtanggol ang karapatan ng bawat Pilipino. Ano bang gagawin natin para iwasan itong ulit na maulit itong napaka nakakagulantang pangyayari. Kasi ang sabi kasi, ang problema nito, may susunod pa daw na mga warrant. Alam natin, ang susunod na warrant, ang balita, yung mga pulis naman. At saklaw dyan, si Senator Bato, Albayalde at yung iba pang pulis. May ikatlo pa na warrant. Kaya marami pa tayong dapat ipagbawal. Dapat hindi na matuloy yung ganitong proseso. Kung meron man silang kasalanan, dito na sa Pilipinas magharap-harapan.
Okay, both houses of Congress, the lower chamber and the upper chamber, we are referring now to Senate, are doing all this investigation in aid of legislation with the end goal that to make a better law than the existing laws para sa kapakanan at magiging reflective sa tunay na sentimiento ng mga Filipino. In aid of legislation, how do you find it? Ano nakikita mo? May dapat ba tayong repasuhin? May dapat ba tayong baguhin in order to further enhance social justice at para sa proteksyon ng bawat Filipino, Senator Imee Marcos, ma'am?
Yes, dapat, halimbawa, dapat iklaro natin kung ano ang relasyon natin sa ICC. Kasi mismo yung gobyerno hindi maklaro. Sabi nila, hindi na daw tayo membro, pero may jurisdiction pa raw. Hindi ko maintindihan, ano bang klase yun? Bakit hindi ka member, pero saklaw ka pa rin? Pwede ka pa rin parusahan. Naguguluhan ako, sana liwanagan natin yan at isulat ng maliwanag. Ganon din yung sa Interpol. Alam natin na founding member tayo ng Interpol at napakahalaga ng kooperasyon ng International Police para sa atin kasi lahat sila high-tech na high-tech. Nakakatulong talaga sa atin. Pero dapat magkaintindihan tayo kung ano talaga itong mga diffusion, red notice. Dapat maliwanag yung proseso kasi miski yung inatasan ng batas, yung transnational crime na grupo, eh bagong-bago, hindi sila masyadong kabisado at hindi maipaliwanag ng maayos. Kailangan talagang maliwanag kung ano yung gagawin natin step by step para walang gulatan. At siguro sa PNP naman, abay, parang presinto yung sagot eh. Nakakatuwa eh. Kailangan naman eh, maging klaro kapag international yung warrant, ano yung proseso. Para sa akin, ang proseso pareho pa rin. Pilipinas pa rin to. Mangingibabaw pa rin ang batas at konstitusyon ng Pilipinas.
Okay.
Huwag tayo masisindak sa mga foreign-foreign.
Senator, mga tatlong tanong na lang kasi I will not get much of your time. Pero maraming reaksyon ngayon. Can you imagine ang mga kuya namin sa Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, lahat ng fraternal region sa Palawan are watching, like si Kuya Ariel Gabayan, Secretary General ng Palawan Region 6. Sabi naman ni Sir Leo Cervantes Sabares ng City Assessor's Office.
Uy, kasali ako dyan sa Eagles.
Oh.
Maaga ako nagsumpa dyan. Member din ako sa Lady Eagle.
Ibig sabihin, ate ka pala namin, ha? So, anyway, sabi ni Sir Leo Cervantes Sabares, saludo po ako kay Senator Imee Marcos. Maganda itong layunin niya para sa ating bansa. May nagsasabi ring isang ano natin na your political career daw is done kasi marami nagsasabi you're doing it just for the Duterte, which na bali na yan sa pangyayari, no? Ito pa rin ang isa. Mali po ang explanation ni Boying Remulla, blah, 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 pero that is already beside the point kasi natapos na ang committee hearing. Now, Senator, kung sa kabila ng lahat, sa kabila ng pinagdadaanan mo ngayon, pagbibigyan ka ng mga Pilipino, particular buong Palawan susuporta sa iyo because during the 2019 elections ay malaki rin ang boto na kuha mo rito sa Puerto Princesa at lalawigan ng Palawan. Ano pang kayang gawin ng isang senador na si Imee Marcos?
Well, marami pa tayong pwedeng gawin. Ibig ko sabihin, alam naman ninyo, pinaglalaban ko yung agrikultura natin, ang ating mangingisda, ang ating mambubukid. Yan talaga, kasi ako rural constituency, taga-probinsya naman kami. At yan talaga pinaglalaban ko. Unang-una, yung land reform, ano, nabigyan na ng mga titulo ang ating mga Magsasaka, nabigyan na sila ng titulo na wala nang utang. Sa wakas, after 52 years, na-condone na lahat ng utang sa Land Bank, talagang zero balance na sila. Pero ang problema, alam naman natin, ke mangingisda, ke mambubukid, kung may titulo nga, eh wala naman pang tanim at wala naman pambili ng abono, walang pambili ng krudo. Kaya kinakailangan tulungan dyan sa Palawan, ganun din ang sitwasyon. Eh, dapat tuloy-tuloy ang tulong dyan, magkaroon ng agrotourism. Halimbawa, sa Palawan, ang ganda-ganda gawin yan, yung mga mag-iisda, tapos magtutour ka pa, titignan mo pa yung kagandahan ng mga isla, malaking kikitain yan. So dapat tutukan po natin yan. Tuloy-tuloy ang tulong, hindi naman madadaan sa minsanan. Isa pa, ang Palawan, ang baba ng minimum wage. Nagulat ako. Sabi ko nga, eh, ang taas-taas ng gasolina dyan, mahal din ang bigas, pareho lang ng Maynila. Bakit nasa 400 lang yung Palawan? Ang Metro Manila, ang minimum wage, nasa 600. Eh, palibhasa, taga-probinsya tayong lahat. Bakit hindi pare-parehas? Pantayin na yan sa Manila. Pare-pareho naman ang binabayaran natin matataas na presyo. At ang akin kasi, yung ating mangingisda, isa sa pinakamahirap na sektor sa ating bansa. Unahin na natin yan, hindi yung ayu-ayuda na magbibigay ng konting limos isang araw, magpapalakasan pa sa kung sino-sinong opisyal. Hindi maganda yon. Ang mas maganda talaga, bigyan na natin ng sahod. Parang pantawid pamilya, may pantawid sweldo din na buwan-buwan, eh may naaasahan sila kahit kakarampot, kahit konting-konti, bigay na natin sa mangingisda. Kasi ang hirap ng buhay ngayon at nakakagulat talaga yung krudo, yung gasolina, kung bakit ganun kamahal. At lumiliit naman ang huli. Abay, anong gagawin natin ito? Tulungan na lang natin, hindi naman masosolve yan sa isang bigayan. Gawin na natin buwan-buwan hanggang makaraos. Alam naman natin yan.
At makaumasa.
Nagawa na natin yan sa senior citizen, yung social pension, buwan-buwan naman yan, 1,000, kahit maliit, nakakatulong sa pinakamahihirap na lolo and lola.
Okay, marami talaga, napakarami ng mga reaksyon ng mga kababayan natin. Of course, hindi natin maiwasan. Marami ang mga diehard dito nga kay Tatay Digong. Marami rin ang medyo ayaw. Pero namamayani ngayon, napakarami ng mga reaksyon. Ang sabi dito, i-summarize ko na lang, <laughs> Senator, na kailangan talaga kahit in aid of legislation, may magagawa pong komitiba mo at ikaw bilang senador na kung sino mga nagkamali doon sa ginawa nila at baka maulit pa muli, ay kailangan mapatawan din ng parusa kasi baka paulit-ulit, paulit-ulit na lang. Ikaw na rin na nagsabi, ikaw na rin na nagsabi na nangyari na yan sa tatay ninyo, sa pamilya ninyo. Si Senator Jinggoy, sabi niya, porket wala na kami sa kapangyarihan noon, ginawa sa amin. Eh kung paano kung si President BBM, wag sana mangyari ay wala na rin sa poder, gaganunin nyo rin. No? Eh, yun ang sabi ni Senator Jinggoy because lahat naman kami, lahat ng Pilipino, Senator, ay nanonood during the time. Si Kuya Kapatid Engineer Nelson Gabayan, kuya mo rin sa Agila, kandidato ito, board member sa Second District, ay of course bumabati rin sa inyo, mga vloggers, lahat sila, napakarami nila ngayon, no? Good morning po mga Palaweños, sabi ni Benjamin Alcoresa, sabi nila kailangan daw maibsan ang gutom lahat. So, Madam Senator, in a nutshell, ito na lang ang siguro, how do you contend with all this? Napakarami na sentimento ng kababayan natin. Now, question, number one, habang nagkakaroon tayo ng tinatawag na political impasse, ikaw na rin ang nagsabi na meron tayong may hati, hati ang sambayanang Pilipino. Problema ngayon, sa habang mainit ang kampanyahan sa politika, habang hindi pa natapos yung usapin tungkol kay Tatay Digong, yung usapin ng pag-aalsa ng mga Pilipino sa iba't ibang bahagi ng buong mundo at dito sa Pilipinas, it seems that wala tayo sa tinatawag na normalcy. Ang problema, baka mawala pa ang public order. At habang nangyayari yan, Madam Senator, hindi bumababa ang presyo ng bigas, ang karne, ang lahat, susmaryosep, hindi na maintindihan pati pangsahog, pati ang isyu ng smuggling, etc., etc. Bilang isa sa mga inaasahang senador ng Pilipinas, ano ang masasabi mo dito at sa lumalalang tensyon ngayon kaliwat kanan na hindi natin maintindihan, what can you say? Ano ang gusto mong sabihin sa sambayanang Pilipino here and abroad? Senator? Napakaganda ng Senator? Ano masasabi natin dito sa mga Filipino here and abroad?
Hello?
Yes, ma'am.
Hello?
We're still on the air, ma'am.
Oo. Hello?
Yes, ma'am.
Hello? Yes, ano yung tanong?
Ang tanong ko Yeah, ang tanong ko, Madam Senator, ganito.
Kasi nagsasalita ka, naputol yata eh.
Sa kabila ng mga nangyayaring ito, na masasabi natin para hindi na normal ang lahat, nagkakaroon ng tensyon, kaliwat kanan, here and abroad, pero ang presyo ng bigas, presyo ng mga karne, parang hindi pa rin nababawasan, mas lumalala, lumalala. Tapos sinabi mo kanina na ang baba pa ng sahod sa ibang mga regions na hindi na maka-compensate in matters of ratio and proportion, yung iba hindi na makakain ng 3 square meals a day. Ano ang masasabi natin dito? Ano ang magiging mensahe mo sa mga Filipino dito sa Pilipinas at mga Filipino in abroad vis-a-vis sa mga nangyayari?
Well, unang-una, kailangan igawa ang tama, no? At tigilan muna ang politika. Kung politika ba talaga ang pinagmulan ng lahat na ito. Unang-una, ipaglaban natin ang ating republika. Nakakatakot itong pangyayari. Wala na itong kinalaman sa Marcos, wala rin itong pro-Duterte, wala nang kinalaman sa politika, pagkat ang pinag-uusapan dito ang kalayaan ng mismong isang Pilipino na dinakip at dinala sa ibang bansa. Kung mangyari yan sa isang pangulo, paano pa tayo? Kaya baka magulat na lang tayo, isang umaga, parang nawala na lang yung soberanya natin at iba na ang mga korte, iba na ang humahatol at nakakatakot at nakakapangamba. Kaya unang-una, alamin natin ang mga pangyayari, parusahan ang dapat parusahan at baguhin ang sistema para sigurado na talagang tumatalima sa batas ang lahat. Ang batas ang dapat mangibabaw, ang batas Pilipino. Hindi naman tayo probinsya ng The Hague. Kinakailangan yung Pilipinas ang manaig, Pilipino tayo, hindi alipin. At ikalawa, matapos yan, tigilan na ang toxic politics at bumalik tayo sa tunay na problema ng bansa. Ay may solusyon. Naku naman, kahit papano, balikan natin ang tunay na problema na napakamahal ng bilihin, higit sa lahat ng pagkain at gasolina. Balikan natin yan at asikasuhin natin ang daing ng ating mahihirap na mga kababayan. Yun lang sa akin. Balikan na natin ang trabaho. Tigil-tigilan na muna itong pang-aapi ng isa't isa.
Senator Imee, sa ngalan po ng Radyo Mo Nationwide, Palawan Vanguard Online News Agency, 10 na mga platforms namin at sa lahat ng mga himpilan all over Palawan, maraming salamat sa oras. Magandang umaga po. Good luck sa kandidatura po natin.
Yes, maraming salamat, Alex. Mabuhay ang Palawan. Sana makabalik dyan. At sana ibigay na lahat ng budget sa napakagandang probinsya natin. Thank you very much.
Thank you. Magandang umaga po.